Ibuhos natin ha, yung nahuli natin. Oh.
Na.
Tilapia.
Tilapia.
Yan, iniulog namin yung lumpot para makalabas yung tubig.
Okay, so yun, binuksan itong isa sa mga, yung tawag sa Flashboard ng imburnal para mabawasan itong tubig kasi masyadong malalim kasi dito sa parte ng kuwan na to, fish pond na to.
Flashboard.
So yan si Bapa Mers, yung may-ari ng palaisdaan. Siya yung magbawas ng flashboard or mga kahoy para lumabas itong tubig. And then, pagbawas ng flashboard is mayroon dito na nilagay ni Bapa Meron na kimpot or lumpot kung tawagin sa amin. Yan. Once kasi na mabawasan itong flashboard, itong imburnal, ay lalabas itong tubig pababa. And then, yung isda is baka lumabas, no? So, paglabas ng isda is meron dito na trap, kimpot or lumpot kung tawagin sa amin. And then, paglabas ng isda doon is matatrap sila dito sa kimpot. Yan. Iling. Yan yung sinasabing trap kimpot or kimpot trap or lumpot kung tawagin sa amin. God bless.
What's up, what's up, mga kasoya? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito na naman ang Team Soya para ibahagi ang strategy namin sa panghuli ng isda gamit ang kimpot trap or lumpot. At kung nagustuhan nyo ang content po namin, Catch and Cook, please paki-subscribe at follow ang channel po namin na Team Soya. Kami ang Iranun vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, BARMM, Philippines.
Okay, mga soya. So, pandawin ni Bapa Mers.
Ano ko to,
itong,
Maraming salamat po sa lahat ng nanonood po sa amin, sa bagong followers at subscribers. Shout out kay Father Dan, Madam Marin Joy Amansip, Madam Inday Tess TV, Madam Suaini Mugtong, Madam Montera, Sir Jose Chua, Sir Jose Melvin, Nanong Manabilang, John B TV, Salder Musora, That's Ayunan, at saka sa barangay chairman po namin, si Honorable Fahad B. Singh.
Isda.
Ah, wala pa, guys.
Bago lang hulog.
Bago pa, bago pa.
Katri.
Ingini pa sa mga pamundo bu.
Yan.
Putan.
Ayan.
Ah, wala.
Maliliit. Yan, pabalo kadurog. Katri.
Katri, nabi ka, baigan na mga katri.
Ah, kadurog.
Kadurog.
Yan. Magkaiba yung kadurog at saka katri.
Ito yung makain, no? Yan, yan yung makain na isda. Yan.
Makapatay yan, makapatay.
Tapon natin ito yung
katri na isda.
Para maglaki pa.
Yan.
Maglaki ang balik na piga na katri.
Daw kami ng kimpot.
Okay.
At saka lumpot.
Yan. Natin kung may mahuli ba.
Oh, dapat na maka, ano pa naman?
Pagalo di pa, pagalo di pa.
Ay, kita ko nga. Pagalo di pa.
Oh, mayroon, guys.
Meron.
Meron, meron. Marami.
Kalaki ang nakuha.
Presko.
Yes. Yan. May mga huli.
Meron talaga.
Na, basta ano tawag.
Basta harvest tayo. Harvest tayo.
Guide main to.
Oy, guide man, ha? Saan ba?
Close tayo niya.
Diga, man ba?
Ha? Ah, iya, lagi sila lang ba sila tumutos? Nakuha ka napakalaki ng buwala.
Harvest tayo.
Ang mahula na ito, ito ka. Oh, madaming ulamot.
Yan na po.
Ako kasi. Kita sila na, gabo na po yun.
Di ka, kadi ko makuha.
Okay, so yan.
Harvest tayo.
Una nila Julius, that's ay Acero at Mr. Box yung huli. Ayan, maraming lablab or ulamot. Yan. Oy,
Kokenan, ay, kuwanan.
Udah kena udangin ano?
Ibuhos natin, ha, yung nahuli natin. Siya.
Yan.
Ito, di ka mo, boss, dato may pang siya, ay, pangarama. Di ka, bagate.
Saan ba?
Oh.
Yan.
Na.
Huli. May mga tilapia.
Tilapis.
Uhoy.
Grabe, ang lalaki ng tilapia to.
Tilapia.
Tilapia at hipon.
Kuha na mo, kumbalo na mo.
Maraming tilapia at saka hipon na maliliit. Yan.
Tilapia si Beta na.
Mga dalag. Oy.
Si, si.
Sa ko na Subutan na.
Paano, Sipitan nin.
Sipitan na tayo, kana.
Ay, ay, ay. Yan. Yan, mga tilapia. Yan.
Ang katumpi yan.
Ang tataba naman.
Yawan no, mainya, yawan no.
Tilapia.
Makaulam na tayo.
Kaya kuha ni udang.
Tilapia. Tilapia, tilapia.
Bagong harvest tayo.
Tilapia sa
Bagong harvest tayo, fish pond.
<laughs>
Ito.
Ito, kadurog.
Ito, maliit na dalag. Pakakawalan ito.
Ano ba? Kapag matay mo ni ko na. Tindagan. Napumpuko yun yung basta na.
Ano?
Nice one.
Oh, ito. Giant.
Nice one, eh.
Uy!
Yan, malaki.
Laking tilapia.
Giant fish! Panudang yun, eh.
Coba kan, coba dibagi tu.
Laki udang. Nah, ito.
Ito udang ito, panga.
Begitu ka siya, di ka begitu.
Kakakawalan po namin ng dalag na maliliit sa kudan.
Madakel udang, panguna ba udang?
Uy.
Yan. Nice one.